Parang hindi, yun nga, parang bumabalik-balik sa alaala mo yung mga yung nangyari.
Binabalik ba, oo. Oh, naalala ko din siyempre.
Kasi nga, siyempre, kasi may mga love scenes ka sa kapwa mo babae.
<laughs> Oo. So, may time na ano, kami ni Cess Garcia, kasi si Cess kasi ano siya, eh, bi siya, eh. So, parang ano, natatakot siya sa akin 'pag sinasabi kong ready ka na, ganyan.
Dito sa movie.
Kasi alam niya yung kwento ko na ano, na may nakarelasyon akong ano, babae.
Ah, okay.
<laughs> So, yun, natatakot siya sa akin. Sabi ko, "Bakit ka natatakot? Wala naman akong gagawin sa'yo." Niloloko-loko ko siyang gano'n. Kasi parang ano, sabi ko sa kanya, ano, pwede ba anuhin yung ano, sinasabi ko gano'n.
Ano yun yung ano, diretso?
<laughs> Sabi ni Cess, "Direk," sabi niya kay Direk, ganyan, ganyan, "Direk si Dyessa, oh, ganyan, ganyan." <laughs> Tinatakot ako.
<laughs> Ano yung sinabi mo sa kanya na pwede bang anuhin yung ano?
<laughs> Yung nipple niya, sabi ko, ay, kakainin ko yan.
Anong gagawin? Kainin yung, ano yung, paano sinabi?
<laughs>
Pwede ba?
Niloko lang siya, gano'n.
Na pwedeng
Ano na, ano, pwede, oo, parang gano'n.
kainin yung nilaan yung tapos siya naloloka.
Dilaan. Oo. <laughs> Oo, natatakot siya sa akin. Pero hindi ko naman ginawa yun. Parang inaasar ko lang siya, gano'n.
Gino-good time mo lang siya.
Oo. Sabi